Magandang araw po sa inyo mga kaibigan. Ito po naman si Couture Nanay, ang inyong lingkod. Ngayon ang ibabahagi ko sa inyo guys, tungkol sa weather namin. Kami dito sa Canada may apat na season. May spring, summer, autumn season or fall season, and then mayroon pa kaming winter season. Ngayon nandito kami sa summer pero malapit na kami maging matapos ang summer namin. Ang summer namin ay mag-start sa June twenty-one hanggang sa September twenty-one. Pag mag-summer kami, ang init-init sa paligid, lahat ay mainit kagayang lalo pa sa Pilipinas. Magtatanim kami na kahit naman ano naming gustuhin naming tinatanamin dahil maligaya kami dahil maikli lang ang summer namin dito sa Canada. Apat na buwan lang at saka matapos na yun. Ayan. Ngayon na September twenty-one hanggang December twenty-one, yun ang tinatawag nila na fall season. Ang mga tanim, lahat mamamatay na. Silang lahat ay useless na dahil aalisin namin, mamamatay sila sa sobrang lamig. Subalit, samantalang ang mga dahon ng kahoy ay magiging red na sila. Meron na nga ibang nag-start ng red. Konti-konti dahil malapit na ang twenty-one sa, uh, sa September. Tapos niyan, ang paligid ay bigla na lang lumalamig. Wala nang nasa kami sa forty degrees sa summer namin, bababa na siya sa sixteen hanggang mag fourteen, fifteen, hanggang pababa ng pababa. At pagdating ng zero, darating na ang snow namin at ang paligid na naman ay makarecover ng white sa snow at sobra ng lamig ang panahon. Ngayon, ang panahon na to ay talagang maligaya kami kasi apat na buwan lang at pwede pa kaming maligo, palabas, pwedeng pupunta sa swimming pool, pwedeng lahat ang gagawin namin. Pag malamig ng panahon, hindi na namin magawa ang gusto namin gagawin. Nasa loob na kami palagi, hindi na kami makagarden, at iba ang panahon pag winter na. Lalo na next week, magsisimula na ito ng lumalamig. Ang mga bulaklak ko ito, hindi na ma- mabuhay yan. Kaya karamihan, nagtatanim ako, nagtatanim ako ng bulaklak na tinatawag nila na um, vivas sa French. Ang ibig sabihin, ang vivas ay mabuhay sila uh, mula ng winter at saka hindi ko na ulit itatanim. Kaya yan ang dahilan na karamihan sa mga tao hindi na nagtatanim ng mga halaman na pang summer dahil useless na naman, mamamatay na naman din. Kaya enjoy ako sa late summer namin.
Summer dito, sa sinasabi ko na, ang summer dito ay from twenty-five, from twenty-one sa June hanggang twenty-one sa December. No, September, I'm sorry. From twenty-one of September to twenty-one of December, yun ang tinawag nila na fall season. From twenty-one of December to twenty-one of March, yung tinatawag namin na winter na grabing puti ng snow at saka walang halamang mabubuhay. From twenty-one of March to twenty-one of June, yan ang tinatawag namin na spring season. Lahat ng mga, mga snow matutunaw na at magiging bumabalik na ang paligid na green. Pero mayroon pang konti-unting, um, yellow na sa paligid. Hanggang ang sobra ng init ng araw, pupunta na siya sa summer. Kaya ang summer namin ay maikli, pero mayroon pa kaming konti sa spring na pwede na kaming magtatanim hanggang sa September. Yun lang. Maraming salamat at magandang araw sa inyong lahat.